<laughs> Nandito tayo sa banyo ni Mother. Magpapalit naman tayo ng rubber flapper sa inidoro ulit. Kasi, pag tuloy-tuloy ang tagas, pansin niyo tumatagas, pwedeng dapat magpalit na tayo ng rubber flapper kasi medyo malambot na yung luma. Okay? Every five years or so, napansin ko ang palit nito. Okay. So, ito naman ay, uh, ang brand niya ay Shark. So, yan. Okay, so magpapalit na tayo. Kaya lang, hindi ko pa pala naurong. Hindi ko pa naurong ang mga dapat iurong, kaya samahan niyo mag-urong, ha? Action. Kaya, suot ko na naman ang ating rubber gloves from Lazada. <laughs> Anim, anim na pairs to. So, gamitin na natin para meron tayong extra grip. Okay, game. Woo! Kailangan kumain tayo. Kumain dapat ng breakfast. Okay, bago gawin ito. Alam niyo, matanda pa sa akin itong inuurong ko, ha. This is our mother's standing. Standing. Okay, so urong-urong lang ang mga gamit. Okay, ni-renovate ni mother, no? Pina-renovate ni mother namin ito bathroom taong nineteen eighty, siguro nineteen eighty-two. I was about ten years old. Decades ago. At gusto ni mother ang yellow. <laughs> Okay, yellow ang gusto niyang kulay. Kaya yellow ang aming banyo, yellow ang kusina. So, there you go. Okay. So, tatanggalin natin ang there you go. Ayan. Medyo mabigat ito. Medyo mabigat siya. Kaya kailangan natin, kailangan natin naka-gloves para hindi yung ceramic pa nun. Okay. Di ba nagpalit tayo ng uh, angle valve? Sasara ngayon natin. I'll show you where it is now. Woo! Okay, so yung, yung rubber doon sa loob. See it? Ang papalitan natin. Pero isasara muna natin ang angle valve. Yeah, wala siyang tulo. Mga friends, wala siyang tulo. Tulo. <laughs> Okay, just switch it off. Turn it off. Yan. And then, magpa-flush tayo. Okay?
There you go. Mapapansin nyo kasi sa inidoro, diba? Yan. Meron dong tuloy-tuloy ang sirit ng tubig. So, pag ganun nangyari, ibig sabihin, palitin na ang ating rubber flapper. Okay? So, magpapalit tayo ngayon. Yung dati, black. Yung nabili ko ngayon ay blue. Iba-iba yung kulay nila eh. Okay. So, sara natin para walang hulog. Okay, so na-empty na natin siya. Ito yung, ano, medyo na tayo, ah, limited tayo sa ating camera. <laughs> So, ito lang yan. Makikita nyo sa loob, may nakasabit. Diba meron? Ito yung luma. Tanggalin na natin. Woohoo! Ito yung luma. Rubber siya, so madali lang siyang tanggalin, mga Mars and Pars. Okay, so huwag tayong uh, ma-intimidate sa mga tinatanggal natin sa inidoro. Ito, it's rubber. So, madali siyang tanggalin. Pero itong isa, ayaw yata. Ayan, tanggal natin. So, there it is. That's the old one. Okay. Now, mapapansin nyo, saan naman basahan natin? Tulo siya. Tinatanggal natin to. Okay? Pwedeng i-adjust ito kasi kung masyado siyang mahaba, pwede natin siyang iklian. So, nakikita niyo yung mga hook. Pang ilang hook ba yung ginamit ko? Panlima. So, sa panlimang uh, loop or hook or uh, ring, dun ko inilagay itong panabit. Ito, ikinokonect natin to sa handle ng flush. Okay? So, makikita nyo yan. <laughs> Makikita nyo yan lahat kapag binuksan ninyo ang inyong toilet tank. So, ito na siya. Gunting na gagamitin ko. Ha? Last time, hindi, hindi ko ginunting eh. Sabi ko baka isusoli ko pa yung aparato. Pero hindi na. Ah, actually, it is ready to open. Tadaan! O, diba? So, bago ng ating rubber flapper. Blue naman ngayon. <laughs> Last time kasi asul. O, tingnan nyo. Ito naman yon. Ngayon. Meron siyang chain. Okay, sa chain na ito, Yan. Tingnan natin ha. Op, parang nagkabuhol-buhol yata. Hindi naman. Meron lang siyang kailangang buksan. There you go. Kung masyado siyang uh, mababa, taas natin. So, i-adjust natin again yung mga ring, ano, kung saan siya nakasabit. Ito, adjustable naman to eh. Yan. Okay, so, hmm. Kumusta na ba ang ating buhay-buhay? Nasa bubong dapat ako ngayon. Kaya lang, nag-uulan. Napansin niyo ba? Kapansin-pansin ang ulan. It's a Thursday morning afternoon na dito sa Pilipinas. Yan, okay, nag-straight na siya. So, since ito yung luma, gayahin na natin yung luma. Okay, gaano ba siya ka, kalayo? So, mas mahaba yung bago. See that? Okay, mas mahaba yung bago. Okay, so, mukhang, ito yan, ano? Ito siya banda. Parang ilan to? One, two, three. Ayan, huwag na tayo bilang. Ito na yan. Tapos, kung masyado siya namang bitin, edi saka natin i-adjust. Adjustable naman siya. Okay? Adjustable ang ring natin. So, we insert this. Dun. May, meron namang, okay, madali naman. Madali naman siya ipasok. Okay, so meron siyang mga, yan o, panabit. So, may hook doon sa loob ng toilet tank. Doon natin ito isasabit. Okay, so we go. There you go. So, naka-off ang ating uh, tubig. Kaya ito naman ay hindi tuloy-tuloy. Ayan. Okay. Then, saka natin to i-hook. There you go. Makikita nyo naman pag binuksan yung toilet kung saan mapupunta. Okay, so i-on na natin. I-on ko na ang tubig. There. Okay. So, dapat kasi, mapansin natin, ay hindi tuloy-tuloy ang labas ng tubig dito. Okay. Medyo tuloy-tuloy kasi labas ng tubig.
Medyo nakaano na to eh. Ah, ayan, humihinto siya. Oh. Ito, tingnan nyo naman ang itsura nitong luma. Na ano siya, ah, nagde-deform din, di ba? So, hindi niya na kaya yung weight ng tubig, kaya umaangat na siya ang kusa. Nagiging magaan na siya. When in fact, it should not be light. Okay. Um, di ko lang tiyak, ano, pero tingnan natin. <laughs> I'll let you know kung paano. Okay, doon lang nagtatapos ang ating episode for now, for today. Pakita ko sa inyo kung ano yung itsura. Actually, pwede naman itong i-google. I suppose meron din mga iba pang nagturo sa YouTube kung paano. There you go. Huwag na mahulog ang ating camera. Alright? Dito ko siya sinabi. Ay, wait, ma, ma ano pala, mapa-flash. <laughs> So, yun naman na. Salamat muli sa inyong panonood. Hanggang sa susunod nating episode. This is Bb DIYer Over fifty from Marikina City, greeting you a lovely Thursday morning. Bye!